Sa, sa, sa live mo yung
Ayan o, sa sobrang pag... Ayan, sa dami po ng mga pusa. Ayan po yung pagkain po nila. Nilagyan ko na. So, ang pagkain po nila ay yung noodles na natira po namin. Isang malaking uh, mangko. Hindi po namin naubos. So, ayan o. Ang dami po nila. Ayan o. Isang malaki po dito na mangko. Ayan. Kaya, yun, sasarahan ko na po itong pinto. Ayan. Alas, alas siyete na ho dito ng gabi. Alas siyete na ho ng gabi pero maliwanag pa. Ayan. Bye-bye.